Padagdag ng padagdag ang mga kahina-hinalang pangalang nakatanggap umano ng Confidential and Intelligence Fund mula kay Vice President SaraDuterte. At ngayon, mga pangalan o tatak naman ng mga paninda sa grocery at palengke ang muling nabulgar. Kung ano ang mga ito, ating alamin sa report ni Zai Chua live.
Hinalang pangalan na nakatanggap umano ng confidentialfunds mula sa Office of the Vice President at Department of Education. Sa ngayon, tinatawag silang Team Grocery dahil sa kakaiba na namang pattern ng kanilang mga pangalan. Inilabas ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V ang mga panibagong pangalang kasama umano sa listahan ng mga nakatanggap ng pondo mula kay Vice President SaraDuterte. Limang pangalan ulit ang ibinulgar ni Ortega na tinawag niyang Team Grocery. Aniya, ito'y dahil ang mga nakalista ay para bang mga bilihin sa palengke o grocery. Kabilang sa mga ito ay sina Beverly Claire Pampano na tunog isda na patok sa palengke, si Miko Harina na tila gamit sa paggawa ng mga tinapay. Kasama rin si Patty Ting at Ralph Josh Bacon na mga uri ng karne. At Sala Kasim na katunog ng sahog ng sikat na Filipino dish, kagaya ng adobo at menudo o pork shoulder cut. Ayon pa kay Ortega, kasama ang mga pangalan na ito sa isinumiteng listahan ng OVP sa Commission on Audit o COA. Aniya, nakakalungkot ang patuloy na pagdami ng mga pangalan at para bang pinag-e-effortan ang pag-imbento ng mga pangalan para pagtakpan ang katotohanan. Princess, itong nakaraan lamang ay may nabunyag ding mga kahina-hinalang pangalan sa listahan ng mga nakatanggap ng pondo mula sa OVP. Ayon sa Philippine Statistics Authority, walang birth, death at marriage certificate ang mga ito at ito ay isang indikasyon lamang na fabricated ang kanilang mga pangalan. Mula dito sa Kamara, para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.
Maraming salamat, Zai Chua, nag-uulat ng live mula sa Kamara.